Kasi may isinusulong ngayon sa Kamara na Resolution of Both Houses number 1 na panukalang charter change o CHACHA. Pero itong CHACHA na ito, partner, with a twist.
Aha, with a twist.
Kasi, oo, kasi pinapasama na yung West Philippine Sea bilang teritoryo ng Pilipinas.
<laughs>
At pa-explain natin yan dun sa mismong nagsusulong sa 20th Congress. Wala pong iba kundi si Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin. Magandang umaga po, Congressman, and welcome po sa Super Radyo DZBB.
Good morning, sir.
Good morning, Nimpa and Isa, and sa lahat ng nanonood, nakikinig sa DZBB.
Opo.
Magandang umaga po.
Good morning po. Yun nga po, no, na-introhan na namin ito pong Resolution of Both Houses number 1 po ninyo na patungkol sa charter change o CHACHA. Pero kayo na po ang mag-explain sa ating mga kababayan. Sabi nga po ninyo nung nakalipas na panayam sa inyo ng mga mamamahayag sa batasan, gusto nyong maisama na yung West Philippine Sea bilang Philippine territory kapag po nagkaroon na tayo ng charter change.
Well, tama po kayo. Dati ang sinusulong lang natin ay yung pag-amenda ng restrictive economic provision sa ating saligang batas upang makapaghikayat pa ng maraming foreign investment. Sa ngayon, sinama na po natin yung pag-amenda ng Article 1 para maisama na rin yung exclusive economic zone, pati na yung continental shelf na ipananalo natin doon sa Hague, yung arbitration case against China, na kung saan binibigyan tayo ng sovereign rights over our exclusive economic zone and continental shelf. So yan po yung ating kumbaga kadagdagang pag-amenda sa ating saligang batas para napapanahon na po ito dahil alam nyo, Nimpa and Isa, the definition of our national territory was carried over from our 1973 Constitution. And as you know, hindi na-incorporate yung binibigay na kumbaga karapatan natin doon sa exclusive economic zone na ipinanalo nga natin sa The Hague, yung arbitration case. So, to my humble view, mas maigi na po na isaad na natin sa ating saligang batas yung exclusive economic zone and yung ating continental shelf na doon sa West Philippine Sea.
Sa Constitution po ba natin ngayon, hindi yun klaro, Congressman?
Hindi klaro dahil the Constitution merely states of our territorial sea, that's including the yung submarine areas. Pero it could also mean na pwede rin, some may argue na hindi, kasama na yan sa territorial sea. Pero siguro mas maigi na isaad na natin. Kumbaga, we should expressly incorporate in our constitution the exclusive economic zone and the continental shelf for the benefit of the present and the future generation para wala nang kalituhan.
Gusto niyo pong ilagay din sa Constitution mismo yung mga katagang West Philippine Sea?
Well, tama po. Yun po yung ating proposal ngayon. Opo.
Eh, sir, ito na isa, no? Kasi di ba ho, may bagong mga batas tayo ngayon. Ito authored by Senator Francis Tolentino, former. Sabi niya, ang tinutukoy ko po, Philippine Maritime Zones Law at yung Archipelagic Sea Lanes Law. Hindi po.
Well, tama po. But as you know, being the fundamental law of the land, which is the Constitution, it should expressly state in Article 1, our national territory, what is included in our territory or sovereignty.
Opo.
Ano?
Dito po sa isinusulong nyo, Congressman Garbin, gaano po kayo ka-optimistic na susuportahan po ito ng inyong mga kasamahan sa Kamara, gayon din ng Senado? Kasi syempre, well, ako, ito first time ko narinig na maglalagay or formally ilalagay na yung West Philippine Sea kapag po nagkaroon ng charter change.
Well, sana. Ang akin lang naman dyan, sinong hindi susuporta kung inilalagay lang naman natin yung tama at atin talaga. The President said that we will not give not even an inch of our territory. And even the Speaker, ang sabi niya is we will stand by what is right, not only in words but also in deed. So may action. So ang akin dito, napapanahon na. Maraming suhestyon, hindi lang sa akademya, pati na mga hurado ng Korte Suprema. I would name names, but there's one retired justice, Chief Justice of the Supreme Court, who suggested that if there is one amendment to our Constitution, then this is the one. The one that we won, yung pinanalo natin doon sa arbitration case due to the United Nations Convention on the Law of the Sea, at ito yung dapat ilagay natin sa ating konstitusyon.
Opo. And bukod po dito sa usapin ng West Philippine Sea, Congressman Garbin, kasama din po doon sa RBH number 1 yun, syempre yung usapin ng foreign ownership, public utilities, etc. Pero nitong nakalipas na Linggo, nagkaroon ng press conference si Akbayan Party List Representative Chel Diokno. Sabi niya, pabor naman siya doon po sa isinusulong niyo sa West Philippine Sea. Kaya lang, sa panahon ngayon, hindi pa raw napapanahon yung pagsusulong ng Chacha dahil sa sobrang daming problema nga daw po ng bansa, mahal ang presyo ng bilihin at mga serbisyo, at tapos mayroon pang usapin ng impeachment. Your thoughts po?
Well, lahat naman yan pwede pagsabay-sabayin. Alam mo, sa ating pagsisilbi sa Kongreso, we have what we call legislative functions, which is to pass laws. And at the same time, naatasan din tayo ng ating konstitusyon na mag-propose on those meaningful amendments sa ating saligang batas. And that's why we have this Article 17, the amendatory provision of our Constitution. Let us remember that we have this 38-year-old charter. 38 taon na po na kung saan meron tayong restrictive provisions na kumbaga nalilimita yung pagpasok ng mga foreign investments. And this does not take into consideration the present economic, business, as well as financial situations brought about by globalizations. These are antiquated provisions of the Constitution. So, when you say napapanahon ba? Opo, napapanahon. Pag ang paggawa ng tama ay walang pinipiling panahon. It is always the right time to do the right thing.
Paano naman po yung ibang mga duda or agam-agam ng ating mga kababayan na itong Chacha, nako, for political provisions din yan, may mga gagalawin din dyan, imposibleng wala, di ba?
Yan. Oo, baka ho kasi ang isipin ay hindi mawawala talaga yung duda na gagawin lang itong paraan, sasabihin lang na sa West Philippine Sea, pero gagawin itong paraan para maipasok yung ibang gusto, like yung lagi na lang tinatangka daw po na term extension, pag-aalis ng term limit.
Extension.
Alam mo, Isa and Nimpa, for the past two Congresses, walang ipinasa o itrinansmit na proposed amendments ang mababang kapulungan sa Senado. Lahat lang ito ay economic amendments. And therefore, if you will look at the records, talagang you will see that the commitment is really just to introduce amendment to the economic provisions. Ngayon, karagdagan na yung Article 1, yung ating national territory, para maisama natin yung West Philippine Sea. But having said that, in amending the Constitution, there's always this twin requirement. May dalawa pong rekisitos na dapat, kumbaga, ma-achieve. One is the proposed amendments, which kung sa Constituent Assembly, yung mga mambabatas ang magpo-propose.
Yes.
Opo.
Pangalawa po, yung plebisito, which is the ratification of the Filipino people, the sovereign Filipino people. At the end of the day po, kahit ano po yung i-propose namin, taong bayan pa rin po ang mag-a-approve. So yun po yung ating argumento dyan. We can propose anything but conclude nothing because it is the sovereign Filipino people. Ang taong bayan pa rin po ang may pagmamay-ari ng konstitusyon at anuman ang proposal, sila pa rin po ang mag-a-approve sa isang plebisito.
Opo.
And then dun po sa inyong pinupush, Congressman, paano po aamyendahan ang konstitusyon?
Yun.
Through Constituent Assembly po. I'm not advocating CONCON dahil sobrang mahal po. Dapat po, yun ang pag-usapan natin. If there's a way to amend the Constitution, I really propose, inumungkahi ko po na Constituent Assembly. CONCON is too long and too expensive. Billion-billion po ang gagastusin natin dyan.
Kasi si Senator Robin Padilla nag-file din po ng resolution. Ang kanya, yun din ulit, pagpapaamyenda sa konstitusyon sa pamamagitan ng Constitutional Convention. Kasi bago makaarangkada yung Chacha, kailangan munang pag-usapan sinong mag-a-amend dito, 'di ba? CONCON ba o Kongreso?
Alam mo po yung CONCON, nag-i-elect pa po ng mga CONCON delegates sa bawat legislative districts. Parang election din po yan. Sobrang gastos at magsiswelda po tayo sa ating, sa aking hong iminumungkahi ay ito lang ay piecemeal amendments.
Opo.
Hindi naman ho to revision ng ating constitution. And when you speak about piecemeal amendments, it is much better that it should be in a form of a constituent assembly. Mas matipid at mas madali.
So walang so ano pang sasagot ninyo, Congressman, doon sa nagsasabi, malamang magsabi na may hidden agenda lang dito?
Ang taong bayan pa rin po mag-a-approve. Deliberations are open to the public and all proposals is transparent. At the end of the day, taong bayan pa rin po mag-a-approve. So, walang hidden agenda kasi kayo po ang mag-a-approve. Hindi po to in the course of ordinary legislations na ang nagbobotohan lang ay ang mga mambabatas at diretso pinapapirma sa ating presidente.
Opo.
When we sit as a constituent assembly, we are performing our constituent power, and at the end of the day, yung mga proposals, ang mag-aaproba po ay yung taong bayan.
Opo, naalala ko tuloy kasi last time nung 19th Congress, nung ipinush sa Kamara itong charter change o Chacha, naging controversial, Congressman Garbin, dahil nga may lumutang na People's Initiative, 'di ba? Parang nag-iikot-ikot daw, binibigyan ng pormang ayuda pero hindi naman daw, pinaiimbestigahan pa ni Senator Imee Marcos, 'di ba?
Ito yung AKAP.
At iba pa. Yung sa inyo pong palagay, ito pong isinusulong nyo ngayon na charter change, walang ganong Controversies. Hopefully maging mas maayos <laughs> yung magiging proseso po.
Sana po wala naman. But going back to the People's Initiative, those allegations were proven to be untrue. Kumbaga, walang basihan yung ibibigay ayuda. And in fact, not a single person who signed in the said People's Initiative petition came forward to withdraw his signature. In fact, sa Senado, walang nagsabing nabigyan <laughs> sila ng ayuda. So, ang sinasabi, there is a promise.
Opo.
But to get your signature and influence by virtue of the said ayuda, wala pong ganon. So, sana po hindi ito ma-taint o hindi mabahiran ng anumang kontrobersiya. Ito lamang po ay para sa atin, for the present and future generations, na meron ho tayong 38-year-old na saligang batas na yung ibang probisyones ay antiquated o kailangan na pong palitan. And ganun ho talaga dapat ang saligang batas. It should respond to the needs of time.
Ayun.
Para po ito ay mapausad, ano po yung inyong gagawin, Congressman?
Yun.
Ito ho ba ipupush ninyo na magkaroon ng ano ba, nagkakaisang stand ang Kamara tungkol sa charter change? Kakausapin niyo po ba si Speaker para siguro makasama ho doon sa priority bills ng Kongreso kung sakasakali?
This is not in a form of a bill but a proposed amendment sa ating saligang batas.
Resolution.
And alam mo, Ina and Isa and Nimpa, for the past two Congresses, talaga yun yung direksyon ng ating ano is magkaroon ng meaningful constitutional amendments, lalong-lalo dito sa restrictive economic provisions. Eh, sino ba naman aayaw na maiayos natin yung definition natin sa national territory, ano?
Opo.
So, sa tingin ko naman na the records will show that the House of Representatives is really keen on pushing for this meaningful constitutional amendments. This 20th Congress, kakausapin ko rin ang liderato at tingin ko naman di naman magbabago po yung stand ng House leadership.
Ayun. Congressman Garbin, maiba lang po kami ng topic, no? Usaping impeachment naman po kasi may binanggit si Senator Joel Villanueva na tama ba, partner, August 4 ay baka mag-convene ulit itong Senate Impeachment Court.
Instead na July 29.
Oo.
Kasi yung original, oo, nausad na naman.
Kung ba nausad? <laughs>
Kasi ang 'di ba yung unang plano, unang proposed timetable po ni Senate President Escudero, July 28, 'di ba, mag-o-open ng Kongreso. Tapos July 29, manunumpa yung mga senador bagong halal bilang senator judges. And then July 30, bale Mag-uumpisa yung trial.
Oo.
Eh kaya lang, na-move yung pagko-convene instead ng July 29, eh August 4 daw po. Kasi yung week daw, first week ng Kongreso, so July 28 onwards, magiging abala daw kayo sa pag-organize ng liderato ng Senado, o pati na Kamara, pati ng committee, so August 4 na. Okay ba kayo doon?
<laughs> Well, sila naman po yung naatasan na to try and decide impeachment case. So, though the Filipino people, marami nang nagsasabi na talagang there is this inordinate delay. Kumbaga, delay na delay na. Pero just the same, we'll give them the benefit of the doubt. Ang atin lamang dyan, Nimpa and Isa, is that I think the decisions of the should be based on evidence and not on technicality. Kasi itong impeachment case na ito is of transcendental importance. No? The issues raised are of paramount public interest kasi this involves hundreds of millions of pesos na allegedly nalustay ng isang pinakamataas na opisyal o pangalawa sa pinakamataas na opisyal sa ating bansa. So, I would rather say na dapat they should base their decisions on the strength or on the weakness of the prosecution evidence and not on technicalities because, ulitin ko, this is of transcendental importance po.
Opo. Pero meron din ho ba kayong nakikita na posibleng epekto po? Kasi 'di ba yung Korte Suprema, meron siyang inilabas na notice na nag-uutos po sa Kamara na magkaroon ng or magsumite ng mga dagdag na information and documents. Although tumalima na po dun yung House of Representatives last Friday, Nagsumite sila electronically pero physically this Monday daw.
Ah, meron na.
Yun nga po, no, dahil nga nasa Korte Suprema, meron po doon mga petition at syempre titingnan din yung bubusisiin din ng Korte Suprema. Papaano po ito makakaapekto o makakaapekto ba talaga dun sa paglilitis?
Well, alam mo, Isa and Nimpa, though the Supreme Court acquired jurisdiction over the impeachment case, this does not stop the Senate from proceeding with the impeachment trial. Wala naman pong injunction or a temporary restraining order. Same way with all legislative investigation, even if there's a pending case before any court of law or quasi-judicial bodies, it will not stop the legislative department from conducting investigation. So, kino-correlate ko lang po.
Opo.
Pag wala naman pong injunction or TRO, the Senate has all its right to proceed with the impeachment trial.
Pwede bang magiging katanggap-tanggap ho ba, Congressman, yung argumento na o dahil nag-acquire ng Sabi ng, kung nag-acquire ng jurisdiction ng Supreme Court, hindi ho ba prudent na hintayin ng Senado at ng Kamara yung decision po ng Supreme Court?
Ang isinasaad po ng ating saligang batas is trial of impeachment cases is solely within the powers of the Senate. And sinasabi nga doon, forthwith eh. <laughs>
So, ibig sabihin po ninyo, Congressman, o sige, merong mga petition sa Supreme Court, tinitingnan na ng Supreme Court yung mga petitions na ito, pinag-comment na kayo, pero since wala naman pong kautusan ng Korte Suprema na itigil yung impeachment process, itigil yung trial, dapat magsagawa po ng paglilitis ang Senado.
Walang TRO.
Tama po. So, yun po yung ating stand dyan.
Ayan. Ako, last question na lang po, sa ibang usapin din. Sa House Leadership, Congressman Garbin, Oo, napag-usapan na ho ba?
Yeah.
Although, nitong mga nakalipas na araw, mukhang talagang si Leyte Representative Martin Romualdez na yung magiging House Speaker. Meron bang usap-usapan na may hahamon pa sa kanya sa speakership? Tsaka po yung mga chairmanship po, Congressman Garbin, na kompleto na ho ba?
Ay, yung sa House leadership, the next speaker, no doubt po, si Speaker Martin Romualdez po talaga ang napupusuan ng mga major political parties. Sa suporta ho sa ganyang statement, nung nakaraang Biyernes na nagpulong pa lang po yung mga party leaders na pinakamalalaking partido, yung Lakas, which is the dominant political party, kasama yung Nacionalista Party, National Unity Party, pati na rin yung PFP, Partido Federal, and of course the second biggest bloc, which is the party list coalition.
Coalition.
Eh, lahat po nandun at in support of Speaker Martin Romualdez. So, sa tingin ko po, wala na po siguro maghahamon.
Kasi po may nakita ho akong column, Congressman, dark horse daw po, emerging dark horse, si Duke Frasco, Congressman Duke Frasco, 5th District representative, ano?
Cebu. Cebu, oh, dating deputy speaker ng 19th Congress.
Di ko po alam, wala naman po movement. Lahat po, kahit pati nga ho yung partido niya, yung head of party niya, nandun po sa yung National Unity Party. So, I think it's hard to contest the speakership when you have this overwhelming support, supermajority ng 20th Congress.
Pero nadinig-dinig yun na rin ho na gumagapang si Congressman Frasco o mga supporters po siya?
Wala naman po. Lahat lang, kumbaga chismis <laughs> lang.
Ah, okay. Pero sa ngayon po, ang sa inyo, ang Malakas talaga.
Ang malakas talaga.
O sigurado na.
Oo, sigurado
Nakataga na ho ba sa bato na si Speaker Romualdez ulit?
Sa tingin ko po, yun na po ang, siya na po ang susunod na, o siya pa rin ang magiging speaker in the 20th Congress.
Opo, pero nabanggit nyo na rin po, yun nga po, nagkaroon ng malaking meeting yung mga party leaders last Friday. Bukod po sa liderato ng Kamara, may iba pa bang napag-usapan, like siguro agenda sa 20th Congress at iba pa?
Tama po, after the nomination and election of the speaker, which constitute the House of Representatives 20th Congress, napag-usapan din po yung mga officers, election of officers ng 20th Congress, which is the deputy speakers, susunod dyan yung Secretary General, yung Sergeant at Arms, syempre yung Majority Leader, and the members of the contingents of the Commission on Appointments and House Electoral Tribunal. So these are the first that will be elected after the House is constituted, and yun po. But as to who will be the deputy speakers po, yan po ay rekomendasyon ng bawat partido dahil po ay binigyan sila ng proportional representation sa leadership pati sa mga chairmanship ng House. Standing as well as special committees.
Opo, kayo po, meron na ho ba kayong ano, pwesto <laughs> or chairmanship po, Congressman?
Meron ho tayong wish list pero nakakahiya naman pong isiwalat dito sa inyong programa dahil baka po ma-preempt at hindi po maibigay sa akin.
<laughs> Ade, abangan natin. Pero kahit ano naman yung pwesto, bagay sa iyong Congressman.
Abangan na lang po natin. Opo, oo. Oo.
Ayun. And with that po, thank you so much po sa inyo pong panahon sa amin. Sa ulitin po, Congressman Garbin.
Salamat po.
Salamat, Isa and Nimpa. Magandang umaga po.
Magandang umaga po at ingat po palagi. Yan po si Ako, Bicol Party List Representative Alfredo Garbin.
At maya-maya po.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.